Guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng account dito. So, una, punta ka. Ito, Google. Yan. Kung may account ka naman, pili mo dyan ah. Pili mo. Yan. And, wala na akong kabalo. Basta, nakaobra lang ako ng account. Gusto, gusto nyo umobra ng account na nakita nyo dyan ang ano. Dyan, dyan kayo obra. Um, so, wala nang patumpik-tumpik. Sinong gustong umupo sa akin dyan? Kami.
Sinong gusto na sumabay, halit na mag... Respeto, susunugin ko ng buhay.
Guys, pinagsasalita ditong hindi ko kilala.
Ah, yun.
Ang Ay, ga-vlog ko pa.
Hindi ko kilala.
Na guys. Ay, mga katropa na lang gali. Guys, guys, yan lang ba may katropa. Pwede man katrepa. Kilala na si Trippings ang magaling sa Roblox. Magaling sa Roblox. M L gali.
Eh,
So, so, andito tayo.
eh,
Tambok-tambok natin, no.
eh,
Apadako tayo ng lawas.
eh,
Punta tayo sa gym.
eh. Ha? Gym?
Punta tayo sa gym.
Hindi ba dapat kumain ka?
Ang laki na ang lawas ko eh. Kumain pa ako. Tambok-tambok ko na. Punta tayo sa gym. Wawasak dito yung bike natin. Ah, kapo naman maglakad. Nasaan na ba dito yung gym? Na, bike muna tayo. Baka mawasak to ah. Ang taba kasi ng karakter ko eh. Kasi kumain siyang maraming na.
Papa, si Red nagla-live.
Oras mo ni Diyos yun, gano'n ko si Moy. Guys, sorry yung yung kapatid ko kasi nanggugulo. Wala naman inaano.
Ano wala namang inaano? Di naman inaano.
Wala naman sumasapak sa kanya. Sabat siya ng sabat. Ah, sa wakas, naka-black tie din ako. Ew.
Live ka pero nahiya ka.
Nauya. Uy ko nauya.
Yan naman di magpakita kay Papa na magpag-live.
Guys, yung isa kong kapatid. Uy, mas kinakausap pero nang-uusap. Kinakausap niya guro yung multo dito.
Red, magpakatino ka.
Lalay pa ako guys. Oh, may baril pa akong dala.
Wala ka na sa tino. Sabto, ambal mo, pangit mag-live.
Guys, may pera na ako. Pwede na tayo makabili ng party. Ay, pwede na pala tayo maka, makapa, ay, maka gym. Di Jollibee at gym. Pwede na tayo makaluto ng ay sinigang na ma, ay mm, utan. Pera na kasi ako eh. Ayun guys, nakita ko na ang gym. Sa huling bahagi.
Welcome to the final test. I'm Mister Beast.
Nasaan ba dito yung? Ay, nasa dalom pala yung gyman. Nandito na po ako sa gym.
Welcome to the final test. I'm Mister Beast.
Pinakasama tayo ditong bacon na maggi-gym rin. Ay, hindi pala yung bacon. Ah.
Welcome to the final test. I'm Mister Beast.
Ang buhat ng binabuhat ko. Ah. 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 Ito, dumbbell. Yeah. Ah. Ah.
Welcome to the final test.
Ah.
I'm Mister Beast.
Ah. Ah.
Welcome to the
Ah. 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 Ah.
Welcome to the final test.
Ah. Ito naman.
I'm Mister
Wa. Ah. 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 Jog naman. Habang bumubuhat ng dumbbell. Himala guys!
Welcome
Sa ibabaw tayo naka-jogging.
Nasa
Oh, himala guys, ibabaw tayo naka-jogging. Oh? Babaw ako naka-jogging. What? Ang bigat ko kasi, kaya sa ibabaw na ako naka-jogging. So, mag-upgrade na tao tayo, sabi ng doc. At yung upgrade natin daw ay pamalakasan daw. Hindi mo na abs, ganito muna ka, no? Ah, guys, hindi na tayo susunlugin ng sa eskwelahan. Yeah. Jogging pa, jogging pa tayo, guys. Hasta na maubos ito na. Ah. Trrrr. Ah, nandito na tayo.
Come to the final test. I'm Mister Beast.
Huwag tayo kakain. Uta lang ating kakainin. Kakain muna tayo ng pizza.
What?
Oh, ay, kaisa man lang ni. Kaisa man lang ni.
What are you doing in your life? Huwag kang kakain ng pizza. Tataba ka ulit. Pare si Jollibee kinakaon pizza yun.
Hala, naparami yata ang kaon ko. Kinabukasan. Hala, tumaba ako. Tumaba ako ng konti. Hala, kailangan natin mag-gym, guys. Kailangan natin mag-gym. Hindi na ako ulit kakain. Suntok. Suntok ba? Ah. Ah. Hmm. Bagong suntok. Taas kamay. Ah. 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 Malipas ang maraming taon. Guys! Naging himasil na tayo, guys. Kakain tayo ng burger. Kakain tayo ng utan, hindi burger. Um, um. Basta dito muna tatapos ang video. In goodbye. Wait lang. May special shout ko sa inyo. Kaon po may na purta. La putas. Para hindi kayo magtaba. Bye-bye.